Virgo, tignan natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayon pagdating sa work, money, and business. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And kung ayan, hindi po kayo makaresonate dito, try nyong panoorin yung inyong other signs, Moon, Rising, or yung Venus sign po ninyo. Tignan natin your energy. We have Queen of Swords. Ayan, Virgo. Hmm, marami kayong iniisip. Marami kayong iniisip, but hindi ko naman nakikita dito na nag-overthink po kayo. We have Four of Swords. Ayan. May peace of mind naman kayo. Yun nga lang talaga. Kasi pag nag-isip talaga kayo, very direct. Okay? At pag nagsalita rin yung iba sa inyo, very direct din kayo. Kaya nakakatulog kayo ng mahimbing. <laughs> Kaya kalmado kayo ngayong araw. So, tignan natin pagdating naman sa work, ano ba yung sitwasyon, ano ba yung issue. Ano yung sitwasyon, ano yung issue pagdating sa work. Meron tayo ditong blessing. You're very blessed din, no, pagdating dito sa trabaho. Even, pwedeng, even sa mga co-workers mo, super blessed ka. We have beauty. Ayan. So, pwedeng appreciated nyo talaga mm, yung inyong trabaho. Masaya kayo. I don't know kung meron dito nasa salon kayo, dyan kayo nagtatrabaho. Or maybe yung iba nga sa inyo, pwedeng yan yung business ninyo. Masaya kayo sa ginagawa ninyo, masaya kayo sa trabaho. Sobrang appreciated ninyo yung mga co-workers ninyo. Parang alam mo yung dito sa work mo, wala ka nang mahihiling pa, Virgo. Ganon yung energy na pinapakita. Mm-mm. Very fulfilling po yung trabaho ninyo. So some of you, pwedeng yan po ay ta- nasa tamang career path kayo. Kaya yan yung nararamdaman po ninyo ngayon. So tignan naman natin pagdating naman sa kaperahan. Ano ba yung sitwasyon? Ano ba yung issues pagdating sa pera? Meron tayo ditong the world. Yan. So meron dito, pwedeng kayo ay nag-abroad, Virgo. Yet, yung money po ninyo, alam na alam nyo talaga kung saan yan pupunta at dapat pumunta. So, di kayo nagpapakawala ng pera dito basta-basta. Mahigpit po kayo pagdating sa inyong money. Kung meron man family members na dumaing sa inyo, talagang todo-todo kayo tanong. Di kayo basta-basta naglalabas ng pera. Yun yung nakikita ko sa inyo. Ayan, mahigpit nga kayo sa pera. Ayan po yung pinapakita. Siguro ngayon-ngayon na lang din yan, yung iba sa inyo, no? Ngayon na lang kayo natuto na maghigpit talaga sa inyong kaperahan.
Ayun. Hmm? Parang hanggat hindi malinaw kung saan mo gagamitin yung pera na hinihingi mo sa akin, na hinihiram mo sa akin, hindi, hindi ako maglalabas ng pera. Ganyan, ganyan ka po. Bakit din? Pwede po kasi na same kayo ng asawa mo. Or kung sino man yung tao na to. Could be your partner kasi. Asawa, partner, ayan po. Or pwedeng natuto ka sa parents mo. No, na iniingatan talaga nila yung kanilang kaperahan. You have King of Swords energy here eh. So, yung iba sa inyo, pwedeng may asawa na kayo. At pwede po na, ayan, hindi ka talaga basta-basta naglalabas ng pera hanggat hindi mo din naman nakakonsult yung asawa mo. So, ano kayo dito? Open and honest kayo pagdating sa kaperahan. Ayaw nyo nang may tinatago kayo sa isa't isa. Mm-mm. So, tingnan natin. Pagdating naman sa negosyo. Sa negosyo po, spirit guide, kamusta naman? Negosyo, we have Eight of Cups. So, tingnan natin. Hindi ko alam kung may current business na ba kayo. Tapos gusto nyo pang mag-business ulit. Pero kasi parang magagawa nyo lang yun pag binitawan nyo yung current business ninyo. So, pwedeng ito yung gagawin ninyo na another business is ibang business na to. Or kung meron naman dito, gusto nyo magtayo ng another branch, pag-isipan nyo pong mabuti kasi parang hindi nyo kayang, parang hindi nyo na kayang i-handle kung kayo lang talaga mag-isa. Tignan natin. We have Caprice. Litigation. Meron tayong union. Ayan o, di ba? Katulad ng sinasabi ko, parang hindi nyo na kaya pag kayo lang mag-isa. So, kailangan nyo na po ng katulong talaga dito, katuwang pagdating sa pagbe-business if, or if may other branch pa po kayo, ganyan. Mm-mm. So, mukhang mapapag-usapan nyo po ito. Parang bigla na lang kayong sinumpong ng ideas na ito. Yung iba po sa inyo. Parang bigla nyo na lang nasumpungan na kailangan nyo nang gawin ito. Yan. Maybe you really have the money. Diba? May pera po talaga kayo. Yun nga lang talaga. Sa manpower kayo medyo mahihirapan. So, kung kayo po, ayan ha, ay mayroong itatayong business, nagsisimula pa lang kayo, or meron kayong gustong simulan ulit dito, ayusin nyo po lahat ng papeles, and maging wise po kayo sa pagpili ng mga makakasama nyo po dito sa business na ito. Pwedeng hindi yan about uh, partnership, no, I mean, wala kayong ano ba, business partner kung hindi po yung mga staff po na kukuhanin ninyo, yung manpower ninyo. Doon po kayo mag-iingat. Actually, iba sa inyo medyo naguguluhan lang yata kayo. Sabi ko, parang sinusumpong lang kayo dito, no, Virgo, dito sa naiisip ninyo. So, pagmuni-munihan nyo rin kung dapat nyo bang ituloy or hindi. Kasi, yun nga, kayo din yung mahihirapan dito. Baka mapabayaan nyo pa yung current business ninyo.
Pero nasa diskarte mo na yan. Sa sales naman, okay naman siya. Okay naman yung sales ninyo. Tuloy-tuloy naman po yan. Or meron dito, ibebenta nyo na yung business ninyo, pati yung name, lahat-lahat. So, yan, kailangan nga ng ano, no, ng legal na usapan dyan. Check pa natin ano pa yung mensahe for you. We have past, fast changes. Take bold steps forward. Things happen suddenly in a short period and a hurry. Yan. Kaya ito, parang may pagmamadali kayo dito. Kaya sabi ko nga, parang nasumpungan lang, di ba? <laughs> Tapos gagawin na. So, nasa sa inyo pa rin po yan kung yan ba ay ipopursue ninyo or hindi. So, tignan natin ano po ang mensahe pa para sa'yo. Pero may mga bagay nga dito sa life mo, ano, Virgo, na kailangan daw ng mabilisan na pagdedesisyon. Mm-mm. At mas maganda yung mga nangyayari sa life mo pag hindi mo siya masyadong pinag-iisipan. Meron ganyan ha, hindi naman po lahat sa inyo. Pero meron po dito. Pag hindi nyo pinag-iisipan yung isang bagay, mas nag-work siya para sa'yo. We have memories. You will be dwelling too much on past memories, missing out on the present and future opportunities for love or for career. No? So, meron nga talaga kayong mga kailangang i-let go dito. Actually, tingnan mo ha. May butterfly kasi na nakadapo dito. Ayan. So, may pagbabago talaga na kailangan gawin. Okay, may transformation. So, hindi mangyayari yan kung lagi kayong nag-hold on sa past. Kaya po, let go nyo na yung past. Mag-focus kayo sa present ninyo para mas marami pang opportunities ang dumating sa inyo in the future. At makita nyo yung mga opportunities na yon, mas ma-appreciate po ninyo. Ito po yung inyong mga lucky numbers. forty-nine, thirteen, forty, thirty-three, twenty-seven, and forty-five. So, pwede pong madalas kayo makakita ng mga number seven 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 ngayon. Yan, at saka yung, ah, yun lang pala, seven seven seven. Tapos, ayan po, maraming maraming salamat. Ingat po kayo always. More blessings to come and claim nyo na po yung mga positive energies dito sa reading natin.